Pag hindi kayo kaanib sa aming simbahan, hindi kayo maliligtas. Sino lang aanib sa aming simbahan, siya lang ang maliligtas. Eh Brad, yung hindi pa natatag ang inyong simbahan, kasi natatag 1914 man, di ba? Paano na lang yung namatay mga 1912? Anong sagot nila? Wala tayong magawa, pasensya sila, hindi pa natatag ang aming iglesia, impyerno sila lahat. <laughs> Anong isip mo sa Panginoon? Wala siyang magawang paraan para sa kaligtasan sa mga taong namamatay during that time? God is a God of wisdom. And God has all the means to save people in their own times. Mayroon siyang paraan, hindi siya mawalaan ng paraan kasi Diyos siya. Amen? Kaya sabi ng Katoliko, kahit na sa mga tao na hindi nakarinig kay Kristo at hindi nakaalam sa simbahan na kanyang itinatag, ngunit namuhay sila sa kabutihan at sinunod nila ang dikta sa kanilang konsensya. Those who did not hear the gospel and did not know the church of Christ He founded, but moved by their conscience, do good to other people, they also may achieve salvation. Yun ang kagandahan sa Katoliko. Kahit na yung nandyan sa kabundukan, nandoon sa Tibet, China, bawal ang pangangaral sa Ebanghelyo. Sa airport pa lang kung ano, missionary ka, balikin ka kagad sa bansa ninyo. You cannot preach in Tibet. But there are people there who live good life, moved by their conscience, do good to other people. These people, without hearing the gospel and the Church of Christ, may also achieve salvation. Yun ang salita sa katikisim. Sa amin, pag hindi ka mamimbro sa aming sikta, maimpirno ka. Kaya ang the next beauty I discovered in the Catholic Church, not only that this is the only church that recognized the Blessed Virgin Mary, but this is also the church that never condemn other Christian. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. Instead of condemning, praying for the salvation of all. Kaya sa ating Divine Mercy, Lord, have mercy on us and of the whole world. Kaawaan mo kami, Lord, kami mga Katoliko at ang buong sanlibutan. Hindi natin sinasabi na, "Kaawaan mo kami mga Katoliko, Lord, at ipahamak mo yung mga hindi Katoliko." <laughs> <laughs> Di ba? Ang prayer sa Katoliko, grabe. No? Have mercy on us and of the whole world. Kaawaan mo kaming mga Katoliko at ang buong sanlibutan. Pero sa kanila, pag mag-prayer kami noon sa pastor, "Panginoon, salamat, ligtas na kami. Lord, bigyan mo kami ng lakas na marami pang Katoliko maakay namin kasi hindi pa sila ligtas." Bakit? Paano mo nalaman? <laughs> Kaya Lord, dagdagan pa namin ang aming abuloy para marami pa kaming mapuntahan. Para lalaki ang abuloy, inaano namin. No. So, yun ang aming mga tinatawag namin na very judgmental. But the beauty of the Catholic Church is very wonderful. This is the only church that never condemn other Christian churches, but pray for the salvation of all. Palakpakan natin ang Panginoon. Sa Katoliko, kahit patay na, pinipray pa rin. Sa aming mga hindi Katoliko, kung patay ka na, hindi ka na i-pray. No. Ilibing ka kaagad doon sa sementeryo. And then, ang doktrina namin, patay na yan! Huwag na nating sayangin ang ating oras magpunta-punta doon. Kaya tuwing November 1, November 2, ang mga taga-ibang sekta hindi pumupunta sa sementeryo. Tumatawa kami sa mga Katoliko. Tingnan mo yung mga Katoliko, oh. Sinayang lang ang kanilang oras. Sana nagbasa lang sila sa Biblia. Ganon kami. Ah, patay na yun eh. Kung ako ang lulo ninyo, kayo ang aking mga apo, ngayong lumipat na kayo sa ibang sekta, hindi na kayo magbisita sa aking libingan? Masakit yun sa akin. Yung ako na ang nagsalita, nakatitig sila sa aking mukha. Kasi <laughs> seryoso, seryoso, seryoso ako. Imagine, sa buhay pa ako, mahal na mahal ko kayo. Ako ang tagapagbayad sa tuition ninyo kung hindi makabigay ang mga magulang ninyo. Ako ang nagbigay sa inyo mga baon. Ngayong lumipat kayo sa ibang sekta, hindi na kayo magbisita sa aking libingan. Sino namang hindi masasaktan yan? Miss na miss ko na kayo. Kaya, pili na lang kayo ng dalawa. Naisip ko yon. Kung hindi na talaga ninyo ako bisitahin, ako na lang magbisita sa inyo mamaya. <laughs> Then tumawa yung mga hindi Katoliko. Sabi ng isang pastor, "Walang kabuluhan na argumento. Wala sa Biblia." Wala daw sa Biblia ang aking argumento. <laughs> Tumayo siya. Kasi tumawa na ang mga hindi Katoliko kasi, pili na lang kayo. Kung ganon, noong lumipat kayo sa ibang sekta, masakit yun sa akin.
Kahit maliit na lang na bulaklak, dalhin ninyo doon sa aking libingan. <laughs> Wala na kayong dinala. Mula noong nagpabinyag kayo sa ibang sekta, masakit dun sa akin. Miss na miss ko na kayo. Kaya pili na lang kayo. Kung hindi na talaga kayo magbisita sa akin, ako na lang talaga magbisita sa inyo mamayang gabi. Doon ako sa may kurtina, <laughs> titingnan ko kayo. <laughs> Sabi ng aking kadialog, walang kabuluhan na argumento. Wala sa Biblia. <laughs> Wala sa Biblia kasi tumawa ang kanyang mga miyembro. <laughs> Natakot ang kanyang mga miyembro, baka bisitahin sila mamayang gabi. <laughs> Kaya dito sa Simbahang Katoliko, pati patay pinapanalangin natin. Kasi naniwala tayo na ang awa ng Diyos patuloy na dumadaloy pati sa mga patay. Bakit? Pag patay na, hindi, wala nang awa ang Diyos sa kanila. Patay na nga yun eh. Yung malapit pang mamatay, sobra nating awa, iyak-iyak tayo. Ngayon namatay na, wala na siyang halaga. Maganda ba yun? <laughs> Kaya yun ang doktrina na, sabi ko, nakakatawa man itong doktrina namin. Kung patay na, wala nang halaga. Sabi ko sa aking katunggali, "Pastor, yung doktrina mo, maganda lang yun kung buhay ka pa. Pero tandaan mo itong aking sinasabi. Aanihin mo yan kung ikaw na ang patay. Wala nang magbisita sa'yo. Yung doktrina mo, aanihin mo yan kung patay ka na." <laughs> Ano yung pinagsasabi mo na ang patay wala nang halaga? Aanihin mo yun kung patay ka na. Kaya sa Katolikong simbahan, tayo ay nanindigan na ang ating mga mahal sa buhay, patay sila sa katawan, ngunit nanatili silang buhay sa ating puso at sa ating isip. Sila ang mga bayani sa ating buhay. Kung wala sila, wala tayo dito ngayon. Amen? Kaya kahit na sa mga istorya na wala ng halaga ang patay sa mga ibang sekta, doon ako nakarealize, delikado tong aking doktrina. Kung ako na ang patay, aanihin ko talaga ito. <laughs> Kaya sabi ko, "Lord, magkatoliko na ako para kung darating man ang aking kamatayan, patuloy akong pinapahalagahan." Amen? Palakpakan natin ang Panginoon.